Kapitan Kupit?
Oh, Kagawad Sally! Tagal natin hindi nagkita.
Oo, kumusta na po? Ano, Kapitan?
Kamusta naman yung farm, Kagawad Sally?
Ay, okay po. Okay po, Kapitan Kupit.
Buti naman. Kamusta yung mga manukan doon sa farm?
Ay, okay din po yung manukan. Okay po yung mga manok. Magkakilala po yung mga manok.
Buti naman. Eh, Kagawad Sally, matanong ko lang, nakapag-remit na ba yung mga iba nating manggagawa doon sa manukan?
Your Honor, hindi ko po alam.
Anong hindi mo alam, Sally?
Your Honor, hindi ko po alam.
Ang tagal mo na wala.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Alam. Ano ba yan, Sally? Eh, pati ako nahawa sa'yo.
Po.
Ano ka? Ikaw ba yung mayor din?
Hindi ko po alam.
Hello mga kabatang helmet! Syempre today sa Berber Happy Day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ine para sinasawsaw namin videographer.
Hu.
Eto na nga, lumabas na naman si Kapitan Coops, no?
Oh.
Saka si Kagawad Sally.
Yes!
Pero ito nga mga kabatang helmet, medyo ano eh, apektado yung mental health, videographer.
Nino?
Kasi parang traumatized ba?
Alin nakakatrauma?
Nakakatraumang humarap daw si Mayora Alice Guo.
Sino? Ah, trauma siya?
Oo. Ito, basahin niyo muna. O diba, videographer, mga kabata helmet, tama naman po si Senator Risa Hontiveros.
Sabagay.
Diba? Na mental health ni Mayora, pero paano naman yung mental health nitong mga nabiktima? Talagang trauma.
Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Alam ko, umalis na si Kagawad Sally eh. Ba't bumalik na naman?
Wala lang, alala ko lang sagot niya eh.
<laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, no? Kidding aside. Siguro nga, videographer, may mental health aspeto na nararamdaman ngayon. Di ba, videographer, ito si Mayora, na parang nade-depress siya or whatsoever. Pero, bakit ka naman kasi kinakabahan or natatakot humarap sa Senate hearing kung wala ka naman talaga tinatago?
Yun na nga eh.
Di ba madali lang naman magsalita at sumagot ng, opo, yes po, oh, oo, di ba?
Oo, alam ko po. Natatandaan ko po.
Oo.
Ganito po yun.
Baka naman kaya siya natatraumatize or kaya naman apektado na yung mental health niya kasi hindi niya na alam kung paano lulusot.
Eh, yun na nga siguro yun.
Wow. Hindi niya na alam kung anong next script.
Your Honor, hindi ko po alam.
Alam.
Ah, Your Honor, hindi ko po alam.
Your Honor, hindi ko po alam. Pero, videographer, mga kabata helmet, sabi nga ni Sen Risa, di ba?
Mm. Mm.
Humarap ka na lang ngayon.
Oh, at sabihin mong totoo.
Wednesday, di ba? Oo, ngayong Wednesday, another Senate hearing, July 10 yan.
Oo. Oo. Mm.
Humarap ka na lang para once and for all, matapos na yan, di ba, videographer?
Oh, sabihin mo.
Di ba? It's for your mental health, Mayor Alice Guo.
Yes, spill the tea.
Yes!
Oh.
Isplok mo na yan! Your Honor, hindi ko po alam.
Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Your Honor, hindi ko po alam. Nakakaloka. Pero, ayan, mga bata helmet, comment down below yung kung ano masasabi nyo. And, ang tanong, a-attend ba si Mayora ngayong Wednesday?
Mm. Abangan ang susunod na kabanata.
Di ba? O talaga, di ba may subpoena na?
Oh, sa buhay. Mm. Oh.
O, may warrant, ano na to, arrest na to, di ba?
Oo.
Miss Gopar, warrant of arrest?
Oo. Oo.
Kapag hindi talaga nag-appear, di ba?
Oo, kapag di pa siya umappear pagkatapos ng pagkakaserve ng subpoena, oh, may arrest warrant na.
Nice.
Hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam.
Your Honor. Ano kayang next na script naman ni Mayora, no? Kung ako kay Mayora, Mayora Alice Guo, sabihin mo na lang yung totoo.
Mm. Mm. Mm.
Spill the tea na para hindi ka na rin nahihirapan, di ba?
Oo.
Ilabas mo na
Muna ang aming Christmas bonus.
ang aming Christmas bonus.
Woohoo!
<laughs> Pero ayan nga, mga bata helmet, no?
Mm.
Isang seryosong usapin to, kaya sana nga mabigyan na ng linaw, magkaroon na ng solusyon, at sana umamin na talaga siya.
Oo.
Kung ano man yung dapat niyang aminin, sabihin mo na lang yung totoo.
Oo.
Para, di ba, wala ka nang excess baggage dyan, wala ka nang kinakatakot.
No. Kaya nga eh.
Eh, baka naman kaya natatakot, videographer, dahil merong may hawak na mas mataas.
May madadamay?
May madadamay din, malamang, baka hindi ko...
Your Honor, may madadamay.
Your Honor, may po alam.
Your Honor, hindi ko po alam. Alam ba talaga tayo?
<laughs> Dahil wala. Basta, mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi kami sa bahay, helmet din na book, it is getting better every day. God bless everyone. Bye! Honor, hindi ko alam.
Honor, hindi ko po alam. Your Honor, ano?
Oy! BPL! Birthday Party List!
Woohoo!
Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy birthday! Birthday!
Birthday party list ito, hindi ito corrupt.
Hindi, happy, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday! Kami ay iboto nyo!
Nyo!
Aray!
Woohoo!